Amazing morning, everyone! Alam niyo ba na ang kahirapan at ang pagyaman ay predictable? Ito yung sinabi ni King Solomon sa Proverbs 10:4. Sabi niya, laziness leads to poverty. Hard work makes you rich. Ibig sabihin, ang katamaran ay nagbubunga ng kahirapan, pero ang kasipagan ay pwede mo ikayaman. So guys, alam naman natin na hindi lahat ng masipag yumayaman. Kasi depende kung saan nila ilalagay ang kanilang sipag. Pero walang yumayaman sa tamang paraan na hindi masipag. Lahat ng mayaman, basta sa tamang paraan, masisipag yan. Pero pwede kang yumaman sa sipag mo, basta nandun ka sa tamang oportunidad. Tandaan mo yan. So pwede mo gamitin yung sipag mo sa tamang oportunidad. Yung oportunidad na pwede kang umasenso. Yung oportunidad na pwedeng matupad ang iyong mga pangarap. Doon mo ngayon ilagay yung iyong sipag. So, meron namang yumaman na hindi masipag, pero sa maling paraan. Yung mga easy money. Hindi yun ang gusto ng Diyos kasi hindi yun lalago. Sabi yun sa Proverbs 13:11, yung mabilisang pagkita, mabilis din mawala. Pero sabi doon, but yung yaman galing sa pagsisipag, yun yung lalago. So ibig sabihin, kapag merong tamang oportunidad at doon mo nilagay ang sipag mo, yun yung lalago. Doon ka aasenso, doon matutupad ang lahat ng iyong pinapangarap. So yun lang, keep safe, stay healthy, never give up, see you at the top. God bless.